Good afternoon mga guys. Ito po, dito tayo sa Balintawak. Ayan po mga guys, bumili po tayo ng ano, bawang. Ito po mga guys, okay po. Tawag nito, fifty lang po. Medyo mura dito mga guys yung ano, yung bagsakan. Dito tayo sa bagsakan. Kaya kung sino po yung ano, nasa Maynila po mga guys, uh, malalaki yung sahod. Sila pa po yung pinagpala kasi medyo ano sila eh. Nandito po, yun talaga yung mga gulay mga guys na ano, nabibili. Ayan po si Missus mga guys, bumibili po ng ano, kaya ang tawag nito, bawang. Kasi nga, eh, baka sa Subic to mga guys, ano lang to, one hundred plus na to. Kasi alam ko one hundred plus yung kilo dun eh. Eh kaya, kaya ang ginawa namin habang nandito kami, bumibili po kami ng ano, mga gulay. Kaya ayan, si Missus busy-busy kasi tuwang-tuwa siya, medyo mura talaga rito mga guys. Ayan po, kasi dito talaga ang bagsakan sa mga ano.
Yan, seventy okay.
Kaya, ayan, dito marami kaming mabibili ngayon bago kami umuwi ng Subic. Ayan po, dito pa mga guys, oh, puro mga gulay talaga to dito. Ayan po. Ayan, mamaya tuwang-tuwa si Missus kasi talagang bibili kami ng ano. Ayan, dito tayo sa bawang mga guys, sobrang ano, medyo mura talaga. Ayan po, oh, ang gaganda ng mga gulay rito. Ayan po mga guys, yan. Ito, one thirty-five lang kilo mga guys, oh.
one twenty.
Saka munggo raw. Kalahati. Munggo.
eighty.
May kalahati. Ayan, medyo nag-iipon kami ng ano, para pang stock namin mga guys. Kasi sobrang mahal nito sa Subic. Ayan po, oh. Oh. Pero ano lang yan. one thirty-five ang kilo. Oh, di ba? Kaya maswerte pa rin yung mga taga Manila kasi ang lalaki ng sahod nila. Tapos marami pang bilihin dito na mura. Ayan po mga guys, medyo babay muna kasi hanap muna kami ng ano, ibang bibilhin. Okay mga guys, bye-bye, paalam.